Good day, everyone. Hello, guys. Kami wow, nakakuha. Kami nakakuha, guys. Sa isda. Busog na kaya mga isda. catfish. tilapia. So, buhato na mo. Mag-order na lang ni. Ah, uh, ah. na lang, magduwala na lang sila. Yay! Midyas lang ibilin. Ilak ha kung kuan magdula mo. Ilak kay eh, basta mo diri.